Hi guys! This is your Miss Universe 81 Mareng Mar Vlog, the most beautiful member of the Social Climbers. <laughs> Ah, charot lang. So, dito tayo sa bahay ni Brenda sa mansion niya kasi birthday ng papa niya. So, let's grab this opportunity also na nandito tayo. Kanina, gabi ang kainan, ganito, ganyan. So, let's have a tour dito sa bahay ni Brenda sa mansion. So, kita niyo naman, ano naman eh.
At ito din natin ang videographer, wala pang siya napasok.
Wala ko siya kaya. So, dito sa Christmas tree, as I think, wala na siya. 4 years. 4 years ito na Christmas tree kasi pag ano, nung di pa ganito yung bahay nila. Ay, 5 years na ba? Siguro basta matagal na to. Pati ito yung mga ganyan, oh. So, matagal na to. So, dire-recycle, recycle na ni Mama Sita. So, ngayon, Christmas sa Christmas kina Brenda. Ano yun ang mga, ano niya, mga, sarap, mga ninuno and everything. <laughs> Charot lang. So, ito yung Stairways to Heaven. So, ang ganda talaga dito. Pagpunta niyo, make ng portrait. Sana dito yung picture ni Brenda, no? Para pag ano,
Guys, may co-host si Melmar.
May siya ko. Yung mga kurtina niya, napaka ano. Dito tayo. Yan, napaka. Tawag dito.
And actually guys, wala pong matutulog dito. Sabi ni Brenda, if ever daw gusto mo matulog dito, pwede raw dito.
Pwede na daw, Pero ang lungkot naman dito.
Kaya may taong dito.
Masaya kung ano grupo talaga kasi pwede mo. So, dito tayo. Ang
Ang kwarto ni Gwen ani. Ang kwarto si Gwen ani man.
See?
Si Gwen, dito siya kwarto.
Kara, kara, kara.
Ani?
Kara. So ito yung ano natin, parang fame area or achievement area ni Brenda. So dito yung kanyang PBB, certificates.
Be, abayan na nako dani.
Ay, Brenda dyan.
Pwede malangan ba?
So ito yung ano niya, mga ito mga Brenda, mga binibigay sa kanya, mga plaques of appreciation, mga awards. So mga bigay sa kanya, mga ganito na di naman bagay sa kanya pero tingnan niya. <laughs> Alam na natin mga feeling maganda tayo yung social climbers, mga social climbers nga. So, ayun, mga darna-darna niya. Dito yung mga ano niya. Ito oh, nung pumunta sila ng Singapore. Soon, manifesting kami naman na magsi-Singapore. Ayan. So, ito yung family picture niya, oh. Diba? So, yung dito pa kami, ang saya pa namin dito. Na pool area pa. Super. Diba ang ano nila? Ito yung Excellence Awardee in Showbiz Entertainment ang rami. So dito, yung mga nakalaray. Ito yung mga
Ate na kabe.
<laughs> Hindi ko pala ano ba kay Brenda Ana?
Asa yan?
Ito yung yellow niya ninusuot niya sa final ng PBB. So meron hindi na siya nilagay na mga bouquet niya. Ito yung mga bags niya. Mabay ko na ano sugat. What? Basta ito yung mga bags niya. Ito. Ito yung favorite ko. Oh. Ayun yung <laughs> ibigay talaga. Pero si Brenda, generous niyan, pero pag bet talaga niya yung mga gamit, hindi niya ibibigay talaga ng basta-basta. Dapat paghirapan mo. Ayan. Ito oh. Mga ano bags ba, no? Pang travel. This is Brenda. Uy, dili mo na ito parang eh.
Bawal na tarapohon. So, ano, nung Singapore tayo, ay nag-ano kami Thailand, ay nag, tawag dito, nag Hong Kong, ito talaga yung, so ito yung ginamit ko. Oh. So, ito yung mga shoes niya. So, ito ko alam kung saan yung sugaan yung kuan. Basta mga shoes, mga boots. Ito yung ginamit niya sa GGB. Oh. Ito yung ginamit niya sa PBB. Nung pumasok siya. At ito yung mga guesting niya sa Tito Boy Abunda tonight. Yan. So ito yung boots niya from Japan. Ah! So maning! Sa mga baso din eh. From Japan. Ito from Singapore. Ayan, Gucci. Ito yung mga boots niya. Alam mo kung magkakasya lang kami ni Brenda ng paa. Dito ako naghiram sa kanya. Pero yung paa ko luya kasi it's 40 to sa kanya 14 o 41. Yung mga boots-boots na nandito. Yan. And welcome to her world. This is her. Ayan. So dito yung mga gamit. Ito yung room niya. Ito yung mga gamit. Ala, dami pa rin yung mga gamit. Oh. Sa farm, ang rami ng damit ngayon. Marami siyang damit din dito. Ewan kung memorize pa ba niya. Ay! Actually, si Brenda, grabe ang memory ni Brenda. Lahat ng gamit niya, alam niya. Lahat ng gamit niya, memorize na. Kahit brief, panty, boxer, alam na alam niya yan. So, pag ganito, pag nandito siya, pag ganito, ganito, alam niya kung saan to nanggaling, sino nagbigay, ano, talagang na-remember na remember niya. So, dito, dito rin, oh. Ay, ginoo ko. Ang dami pa ng gamit niyan. So, yun, oh. Hindi ginoo ko. Dito, tingnan natin dito. Ah! <laughs> Wala din dito. Free dito, yan, mga gamit niya. Kasi pag may mga time na nasa trip niya matulog dito or bet niya matulog dito kasi namimiss niya ang room niya and everything. So ito yung mga briefs niya dyan. And welcome sa kanyang pinakamahal na area ng kanyang room, ang kanyang mga collection of The inhaler.
Perfumes.
<laughs> Charot na. Mga perfumes and colognes. Ito, oh, daghan kaayo. Wala pa nila nakakuha. Ano sa man wala rin mga sulod dito yung mga kuan. So ito talagang favorite ko, guys. Ito, yung parang kuan. Ah! Wala pa agas eh. Yan. So ganito. So may mga iba na binigay niya kay Cara, binigay niya sa kanyang mama, sa kanyang brothers, and family kasi hindi na nagagamit. So ito yung Island of the Hinaguan. <laughs> Ito kasi tawag ani basta ginawa tong table sa kanya para sa kanya at meron tayo, wow. Pero alcohol. So aircon siya, guys. So actually, sinabi ko kay Brenda and I think ba-approve kayo. Sabi ko kay Brenda, kahit once a week ginagamit yung aircon kasi pag hindi yung ginagamit, magmahay mo ko ng aircon baka masira. Di ba alam niyo yan? So kailangan gamitin talaga ang mga ganito, mga aircon and everything. So dito yung mga frame niya, ganda-ganda ni Brenda dito. Parang mahal oh. Pak! Ganda ng ayaan natin. This is coming from Preachy. Preachy 2025. Ito naman isa malaki. La! It's coming from DJ Sketch.
January, February, March. March 20, 2023 na gawa at nabigay. Yan. And ang kanyang mga una ng kanyang kama. Ah! Ang hirap. Yung mga kama niya. So ito yung mga si Love. Anong ko to? Nabili to niya sa ano? Saan ba yun? Sa TH. Dalawa to eh. Kay Kano ang isa. Ito kay Kano. Ito yung kay Gio. Saan ba si Calvin dito? Ito mga Gio, yung Latex, di ba? Kailangan na siya itapon. Na! <laughs> Buot-buot ang decision. Yan! So, ito din ang kanyang makeup area din. So, dito siya nagme-makeup. Ayan, mga wines, mga bouquet. Yan, mga makeup. Ano yung mga makeup niya? Hindi kay iPad ano eh. Ah, ito! Kailangan ito dali sa farm kasi ito yung ginagamit niya. So, ito, ano eh? Mask. Basta mga Louis Vuitton and everything. Ito yung CR. Napakaganda ng CR. So, napaka-dry ng CR kasi walang di ako gumagamit. Dito tayo kami naliligo noon. Dito kami nasa shower and everything. Dito yung mga shampoo na meron din ha. Mga shampoo ito guys, oh. Mga shampoo, mga sabon. Ang rami pa pala dito. Mga towel of love. Mga towel. Ito yung favorite na towel niya dito sa mansion. Yan. So, lalabas naman tayo dito tayo sa kanya. Ah! So, mali. Argel!
Ah!
Wala. O, di magiging ikuan.
Abre?
Oo. Ah, ito ang kanyang terrace. Ay, sorry, sorry po. Kanyang terrace Navidad. Terrace Navidad. No, meron to siyang ano, di ba? So, ma Christmas decor to na ngayon wala na ito to. Baka hindi pa na-attach na yung ano. Yan, ang mga kababayan! Ah! <laughs> Nakasala dito. Ayan. Ito yung mga bye-bye, mga kapitbahay. Ayun. Ito yung kapitbahay ni Dina, and the mansiones din. Dito kami nag-sleep noon. Kasi may ano dyan, may tawag dito, upuan na sofa ba, sofa type. So, dito, tutulog. Ito yung room na inoccupy ni Mia noon. Ngayon, ano na siya, si Karen na dapat. Ngayon, ano na siya, bakante na siya. Ito naman, noon sa amin, dito kami natutulog lahat-lahat, no, sikit-sikit, dikit-dikit. Ngayon, ang anak na ni Daddy June ang nag-occupy. Kasi walang nag-occupy talaga. Kailangan may mag-occupy. So anak ni Daddy June ang nag-occupy. Yan, dito tayo. This is connected na papunta dito. So sila dyan na talaga para hindi na mapunta-punta doon. Para may daan talaga. Ito ang aming veranda! So ang lawak dito na dito kami nagpa-party, mga nagpipiknik, mga nag-stargazing kasi wala pa to dito kasi ang laki na ngayon ng tawag dito, African Talisay. Pero noon, kami nag-stargazing, dito kami nagaganito, nagaganyan. So, ito din ang dalawa to eh, one to, ang isa nasa farm na. Ito. So, yun ang pool area, first pool niya sa bahay niya. So, yung bahay talaga ni Manang Charit, ito, Ito yung maliit lang noon. Ngayon, lumaki na. Then, sa bahay ni Bimbo na color purple. Hindi color purple. <laughs> Parang ang bait-bait. Oh. Parang purple ay parang cake. <laughs> Ah! Cake. Char. So dito lang daan, the main door talaga papunta sa terrace. Dito tayo, Paul. Yan. Ah, close. Ito. Ah, open. Yan! Ito yung sinasabi ko, it's free. It's free. Available siya. Ayan. So, walang natutulog dito. So, kung meron gusto matutulog, chika to lang kay Brenda and kay Mama Sita. Hala. Ah, Carafate. Carafate. Ah, ito yung kay Carafate noon. Na nagkabahay na si Mama Sita, si Daddy Joe, si Carafate, sa kwarto ni Mami Sita, doon na siya nag-occupy. Kasi nakapapagod daw na tawag nito, saka-saka pa ba sa hagdan? 10 minutes na po?
Oh.
Okay. So thank you so much, Mama Sita, for letting me explore again or bisitahin, dalawin ang birthday, ang bahay niyo, itong mansyones na dati-dati dito kami noon, kami pa lahat. Talagang dito kami tatambay noon lahat-lahat. So thank you, Brenda, no, for this achievement, for this mansion, for this opportunity. And thank you sa pakain kanina sa birthday ni Papa Romeo and have a happy birthday call. And thank you po sa pag-video. And this is your Miss Universe 1981. This is the tour sa mansion again sa bahay ni Brenda. And thank you. See you in my next vlog.
Ato may kukuan.